Ano po ang naging kaibahan ng Dating Daan at saka Romano Katoliko? Gusto ko po maliwanagan at ipaliwanag ang kahulugan.
Marami po tayong pagkakaiba. Sa amin, may binyag o baptism, pero walang bayad. Sa inyo, may bayad eh. Di ba? Sa amin, may kasal, wala rin bayad. Sa inyo, meron. Sa inyo, yung misa, may bayad. Sa amin po, wala eh. Basahin natin ang 17 ni Mateo.
Ngan ha paglakat niyo, pagwali nga masiring, an ginhadian han langit tikaranhi na. Panambala niyo an mga magsakit, pagbanhawa an mga minatay, paglinisi an mga lasarohon, papangguwaa an mga yawa. Kinarawat niyo ha waray bayad, ihatag man niyo ha waray bayad.
Ang utos po ni Kristo, pag mangangaral ang mga apostol, ang sabi niya, "Kinarawat niyo ha waray bayad, ihatag man ninyo ha waray bayad." Freely thou hast received, freely give, sabi niya. Ha? Recibisteis de gratia, dad de gratia. Wala pong bayad eh. Eh, sa Katoliko po, may bayad eh. Patay na nga, nagbabayad pa. Pag nagpamisay, patay, nagbabayad pa. Sige, hindi nyo naman pwede sabihin sa akin, hindi totoo sinasabi ko.
Totoo po.
Eh, sa pari, eh, patay ka na nga, pinagbabayad pa eh. Yung naghihingalo ka nga, dadapit ka ng pari, 80 pesos pa eh. Lalagyan ka lang ng konting langis. Lalangisan ka. Alam mo, kabisado ko yun, lalagay dito yan. In nomine Patri, yan, lalagyan yan. Ha? Yun. Eh, ano eh, may bayad yun. Eh, no nga minsan, doon sa Guagua, Pampanga, meron po doon, ano, sa malapit sa palengke ng Guagua, meron doon sementeryo ng Katoliko. Eh, napansin ko, doon sa may bungad, nagtitinda kami ng lumpia eh. Yung lumpiang pirito. Eh, nagtitinda kami. Napansin ko, pumasok yung pari. Tapos, pagpasok niya, may kasamang bata, eh de, nagbibindisyon dun sa may pangatlo o pang-apat. Yung nicho. Gaganon. Eh, dumating ngayon yung matanda. "Naku, Padre, hindi po yan, hindi po yan ang nicho namin, Padre. Ito po itong nasa bukana." Sabi ko sa'yo, nasa bukana. "Ah, ganun ba? Nagkamali ako," sabi niya. "O, sige. Bebe, bubindisyon na." Sabi ko sa loob-loob ko, "Ba't hindi tinuloy?
Di ba, no? Kung talaga yon, makakaligtas yon, makaluwas. Makaluwas ba?
Opo, makaluwas.
Makaluwas, yung bendisyon. Ha? Kahit hindi nagbayad yon, tubig lang naman, wala naman puhunan eh. Di ba? Hindi, tuloy mo na sana. Ba't hindi pa tinuloy? Yung nagbayad, tinuloy. Sabi ko, kung ako nga yung pare, eh di, magdadala ko dun yung truck ng bumbero, gagawin ko. Magdadala ko malaking hose para maliligtas lahat yun, kung makakaligtas yun. Ah, lalagyan ko talaga malakas na hose yun. In el nomine Patri. Oh. Et Filii. Et Spiritus. Tamo? Di naligtas. Magkano ba isang truck ng bumbero? Pero mo maliligtas isang sementeryong Katoliko? Ba't kailangan magbayad ako para bendisyonan mo ko? Bakit? Lahat na lang ng kilos nyo mula sa pagkabata hanggang mamatay, may bayad. Yan po ang pagkakaiba natin. Isa pa. Isa pa. Sa amin po, hindi kami lumuluhod sa ginawa ng kamay. Kayo po, inuutusan kayo ng pari na lumuhod sa ginawa ng kamay ng tao. Ginbuhat sa kamot. Ha? Pakinggan nyo, sa isang talata ng Awit 115:4 hanggang 8. Ito po ating mababasa sa Waray.
An ira mga ladawan salapi ngan bulawan, an buhat la han mga kamot han mga tawo. May-ada nira mga baba, kundi diri nagyayakan. Mga mata may-ada hira, kundi diri nakita. May-ada hira mga talinga, kundi diri nabati. Mga irong may-ada hira, kundi diri nabaho. May-ada hira mga kamot, kundi diri nakapot. Mga tiil may-ada hira, kundi diri naglalakat. Bisan ngani diri hira nagyayakan pinaagi ha ira but-ol. Hira nga nagbubuhat hito, masusugad ha ira. Oo, tagsa-tagsa nga nasarig ha ira.
Kanyo, gawa ng mga kamay, pilak o ginto, bulawan o salapi o yung pilak. Yun ang kanilang mga Diyos-Diyosan. Meron pa nga bato, meron pa kahoy. Kinakausap pa natin eh. Mama Mary. Ano ba ibig sabihin ng mama? Hindi ba yun ang nanay mo? Eh, yun namang isa, Papa Joseph.
Ganon, di ba ganon? Eh ano sabi ng Biblia ron? Tingnan nyo sa Jeremias 2. Ganito ating mababasa.
Nga nasiring ha usa nga tuod, ikaw an akon amay, ngan ha usa nga bato, imo ako igin-anak.
Tingnan nyo yun. Tuod, ikaw ang akon amay. Ngan ha usa nga bato, imo ako iginanak. Paano nangyari yon? Yung tatay kahoy, yung nanay bato. Tapos ikaw ang anak. Pwede ba yun? Nagkagustuhan ba yung bato at saka kahoy? Isipin nyo. O, Tagalogin natin.
Na nagsasabi sa kahoy, ikaw ay aking ama.
Ikaw
At sa bato, iyong ipinanganak ako.
ikaw. Tamo? Biro mo yun. Eh si Mama Mary bato. Mama Mary. Eh si San Jose naman, ano, kahoy. Papa Joseph naman. Paano nangyari yun? Paano nagligawan yung bato at saka kahoy? At nagkagustuhan at ipinanganak ka. Malagim yan, mga kapatid. Pakinggan nyo ha. Habakuk 2:19.
Sa aba niya na nagsasabi sa kahoy, gumising ka. Sa piping bato, bumangon ka. Magtuturo baga ito? Narito, nababalot ng ginto at pilak at walang hinga sa loob niyaon.
Bisayain nato.
Kairo niya nga nasiring ngada ha kahoy, pagmata, ngada ha bato nga ngula, bangon. Magtututdo ba ini? Kitaa, ini linukupan hin bulawan ngan hin salapi, ngan waray gud gininhawa dida ha butnga hini.
Kita nyo? Kairo. Kawawa naman. O, ayan. Malaki po ang pagkakaiba natin. Hindi kami sumasamba sa kahoy at sa bato. Kayo naman, pinaluluhod kayo ng pari sa bato at sa kahoy. Ang katunayan, sa aklat na isinulat ng mga pari, pakinggan nyo, pagkagising na pagkagising mo pa lang, inuutusan ka ng lumuhod eh. Eto po, katisismo.
Sa pahina 82, tinagalog po ito ni Padre Predicador, Padre Luis de Amezquita. Issue po ito, published sa Maynila noong 1968. Ganito po ang sabi ng mga pare: Pagbangon mo sa banig ay agad kang manikluhod sa harap ng isang krus o isang mahal na larawan.
O, utos ng mga pare, pagbangon mo ika sa banig, manikluhod ka agad sa isang harap ng isang krus o ng isang larawan. Pinaluluhod ka agad. Eh ano naman ang utos ng Diyos? Utos ba ng Diyos lumuhod tayo ron? Pakinggan nyo sa Deuteronomio 5:7. Basa.
Diri ka mag-alagad hin lain nga mga diyos-diyos ha atubangan ko.
Diri ka magbuhat hin tinigib nga ladawan, hin bisan ano nga dagway, han bisan ano nga butang nga aadto ha langit, o nga aada ha ilarom han tuna, o nga aada ha tubig ha ilarom han tuna. Diri ka magyukbo ha ira, saypa hin pag-alagad ha ira. Kay ako an Ginoo nga imo Dios, maabugho nga Dios, nga magduduaw han karat-an han mga amay ngada ha mga anak, ha ikatulo ngan ha ikaupat ka lito nira nga nangangalas ha akon.
Ayon. I am the Lord thy God. Thou shalt not have any other gods before me. Thou shalt not make thee any graven image or any likeness of anything that is in heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the waters beneath the earth.